Samantala, tila kompleto na ang lineup ng Gilas Pilipinas para sa parating na 33rd Southeast Asian Games sa Thailand matapos isama si Brandon Ganuelas-Rosser ng TNT Tropang 5G bilang huling piraso sa 12-man roster ng pambansang koponan. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Pinalakas pa ng Gilas Pilipinas ang kanilang front court matapos mapasama si Talk and Text Tropang 5G big man Brandon Ganuelas-Rosser bilang huling karagdagan sa National Men's Basketball Team para sa 33rd Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand. Sa bagong sandata ng Gilas Pilipinas, opisyal ng bahagi ng koponan si Ganuelas-Rosser ng TNT para sa nalalapit na SEA Games. Kinumpirma ng Tropang 5G sa kanilang opisyal na Facebook page nitong Sabado ng gabi ang pagsama ng dating PBA top overall pick sa lineup ng Gilas. Dumating ang anunsyo ilang oras matapos na mapagtibay ang bagong passport-only eligibility rule ng torneo na nagpapahintulot sa mga manlalaro na may Philippine passports na maglaro para sa bansa, anuman ang kanilang pinagmulan. Ayon kay head coach Norman Black, magandang balita ito dahil mananatili ang orihinal na roster ng koponan na pinangungunahan ng naturalized player na si Justin Brownlee. Kasama rin sa lineup sina Ray Parks, Matthew Wright, Remy Martin, Thirdy Ravena, Jason Brickman, Dave Ildefonso, Ange Kouame, PJ Pre, Mike Phillips at kay Manny Ladi. Habang si Ganuelas-Rosser ang kumumpleto sa 12-man roster. Kilala si Rosser sa kanyang athleticism at defensive versatility, dahilan para mas tumibay pa ang depensa at rebounding ng Gilas habang target nilang ipagtanggol ang gintong medalya at panatilihin ang dominasyon sa rehiyon. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.